Para sa detalye ng balita, Department of Finance nais taasan ang tax-free limit ng benepisyo ng mga manggagawa. Para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, minungkahi ng Department of Finance o D O F at Bureau of Internal Revenue o B I R ang pagtataas ng tax-exempt ceiling para sa mga benepisyo ng mga empleyado sa pampubliko at pribadong sektor upang matulungan silang makasabay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kabilang sa mga panukala ang pagtaas ng tax-free limit para sa monetized vacation leave mula sampu hanggang labing dalawang araw, rice subsidy mula dalawang libo tungong dalawang libo at limang daang piso kada buwan, at clothing allowance mula pitong libo hanggang walong libong piso kada taon. Itataas din ang medical cash allowance ng dependents sa dalawang libong piso bawat semestre, habang ang medical assistance ay posibleng umabot ng hanggang labing dalawang libong piso taon-taon. Maaari ring tumaas sa thirty percent na minimum wage ang meal allowance para sa mga nag-o-overtime at sa twelve thousand pesos kada taon ang ceiling para sa collective bargaining and productivity incentives. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, ilayon ng mga pagbabago na mapagaan ang pasanin ng mga manggagawa nang hindi gaanong naaapektuhan ang kita ng gobyerno habang isinusulong ang katarungan at pagkakapantay-pantay. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.